Ito kasing batang to, kargo ng anak ko.
Opo.
Kinuha ro sa biyanan.
Opo.
Nakausap ba yan? Saan?
Doon po sa...
Sa bundok. Oh. Ano na pag-usapan ninyo? Nahi Kuya Roger mo?
Andito.
So sabi niyo nga impyerno, talagang ganun talaga yung pinagmamalupitan ho talaga siya.
Eh, alang magagawa. Eh, kung mga sangil yung pamilya niya ron.
Hmm.
Malulupit.
Yeah.
Anong magagawa talaga?
Hmm.
Eh, isipin mo yan dito, pagdadalhin daw ng gasolina, aakyat sa bundok.
Hmm.
Yun nga po.
Eh, gaano kahirap yan. Kung tayo malaki, humahapo tayo.
Hmm.
Eh.
Hmm.
Yung pambata na yan. Eh, pag nalalit, binugbog pa, sinikmura.
Hmm.
O, pinainom daw sa nandiyan. Totoo ba yun? Binibigyan mo sa akin. Pag hindi mo ininom, sisikmuraan ka. Ito na yung mga trabaho ba ng taong may isip yun?
Hmm.
Yung bata na yan, paiinom mo ng gin.
Kabata-bata, malupitan nila. Anong laban ng bata sa'yo?
Hmm.
Ako madaling maano doon sa mga gano'n.
Yung ito nga.
Opo.
Mm.
Balang. Bobby, dadapa ka.
Pagka yung bata tumalon sa saya, eh biglang sabihin nun, oo.
Iuwi na natin.
Magandang hapon po.
Po ng kapatid niya yun.
Yung bata po, yung batang si Erwin
Oo.
Oo.
Ah, okey.
Andito. Hindi kaya yun umalis na yun.
Ay, hindi naman.
Ay, yung bata pong, ayun po, Eric, yung bata yan eh.
Fight.
Yung bata yan.
Oo.
Ayun, baka yun yun.
Oh!
Hindi, ayun po yung bata, ando po, ano.
Akala
Yung bata pong Erwin na yung kasama po nila.
Nasa bundok po yung Ah, nandun pala.
Opo. Lumabas kanina nandun, lumabas.
Ando po yung bata. Yung batang hinahanap.
Nasaan po?
Ando po sa ano na yun.
Okey, thank you po. Nandun pala siya. Okey. Ay, ang ganda rito. Tao po! Ayan si Lolo, oh. Humabol si Lolo.
Hindi, pakakala niya na nakangatap eh.
Kumusta?
Ito kasing batang to, kargo ng anak ko.
Opo.
Kinuha ro sa biyanan.
Opo.
Nakausap ba yan? Saan?
Doon po sa
Sa bundok. Oh. Ano na pag-usapan ninyo? Nahi Kuya Roger mo?
Andito.
Sino kasama mo, kuya? Lagay ko lang tong mic.
Si Kuya Rudy po.
Kuya Rudy.
Yung kasi kapatid yan, asawa ng anak ko.
Mm.
Kinuha rin sa biyanan yan.
Nga po.
Ngayon, kay kargo niya yan.
Mm.
Ngayon, kung pagka ibibigay ninyo, kukunin namin, bibigay sa inyo, ay hindi ubra.
Hindi po, kukumustahin ko lang ho siya.
May bibigay po sa kanya.
Hindi namin, ha?
May bibigay po sa kanya.
Mm.
Eh, huwag kayo magtatampo sa akin, nasundan ko kayo.
Yeah.
Eh, una-una ka ako, yung bata, nasa kargo ng anak ko.
Yeah.
Ngayon, kung kukunin ninyo, pananagutan ng anak ko, eh baka mamaya kung ano mangyari ka ko.
Tay, may kwento lang po ako sa inyo. Linapit po siya ni Sir Larry doon po sa bundok, sa Camp Boyugan.
Oo.
Sabi niya yung bata na yan, binubugbog ng lola, ng mga tito, ng mga ganyan.
Eh, kaya nga kinuha ng anak ko eh.
Opo. And then, nag-usap po kami.
Binubugbog siya.
Opo, nag-usap po kami.
Ha?
Patapusin mo muna tatay para
Lo, nag-usap po kami. Tinanong ko yung bata. Sabi ko, sige kung minamalupitan ka. Kasi araw-araw daw po siya pinapalo, binubugbog.
Eh, kaya nga kinuha ng anak ko.
Opo, kaya sabi ko sa kanya, o sige, kung gusto mo, sama ka sa akin, oo daw. Tapos, o sige, sabi ko, mag-usap muna kayo ng ano mo, ng mga pamilya mo, ng...
Eh, kung sakali, ano, yun naman suggestion ko sa inyo, kung sakali, ito, oh, kasama niyo yung bata, eh, hindi ako papayag.
Yeah.
Dahil ito, nasa kargo namin. Eh, mamaya, baligtarin kami nung ina.
Ah, hindi po tatay.
Eh, naloko na kami.
May pag-uusap po sa ganyang bagay.
Tay, sa inyo to, Tay?
Sa anak ko.
Ah, sa anak po nyo. Ah, dito na lang ho tayo, Tay.
Ang dami pala.
Mainit yan.
Oh, mainit.
Baka dito, kuya.
Tali mo muna, tali mo muna.
Mainit kasi.
Tali mo muna, anak.
Hindi na
Tali.
Tayo mo muna.
tinatali yan, sinasanggalan na lang yan.
Baka...
Hindi kaya
Tali mo muna.
Ay, ang tali ni... Tara. High blood si tatay.
hindi.
Tay.
Hindi tumataas ang dugo ko.
Mm.
Nagno-no blood ako, hindi tumataas ang dugo ko.
Yeah. May pag-uusap po kasi kami nito na babalikan ko nga. Dito ka kay Lolo. Babalikan ko siya after 1 week. Kaya pinangako ko naman ho yun. Eh, kaya po, hinanap po namin siya. Kasi iniisip ko baka pinagmamalupitan mo siya.
Hindi. Nasa <laughs> magandang pag-aalaga yung bata ngayon, naalis sa impyerno buhay niya.
Hmm. So totoo talaga tayo na ano, sabi nyo nga, mic lang to tay. So sabi nyo nga, impyerno, talagang ganun talaga. Yung pinagmamalupitan no talaga siya.
Eh, alang magagawa. Eh, kung mga sangil yung pamilya niya ron.
Mm.
Malulupit.
Yeah.
Anong magagawa talaga?
Mm. Tapos nag-usap po kami. Kinabukasan, inalis na ho siya pala.
Eh, kinuha nga nung anak ko. At dahil na nasaksihan ng anak ko na binubugbog yan, binuweltahan.
Mm. Mm.
Ngayon, kinausap yung lola at saka yung ina, pumayag naman na isama rito.
Mm.
Kung nga yung kapatid niya nito, asawa ng anak ko eh.
Ah.
Hmm. Kuya, ano napag-usapan niyo ni Lola?
Ala po.
Paano yung pag-aaral mo, kuya?
Eh, pag-aaralin dito ng kapatid yan.
Umalis ka kaagad din? Ah.
Pag-aaralin ng kapatid.
Opo.
Yun ang usapan doon. Pag-aaralin dito yan.
Huwag mo na sunduin. Hindi mo alam kung saan man.
Hmm. Kala ko galit ho kayo sa amin, Lo, eh.
Hindi, gano'n lang ako magsalita.
Hmm.
Huminga lang ako.
Hmm.
Saka tatakbo.
Tumakbo ata si Lolo eh.
Saka tatakbo. <laughs> Eh, baka, ang iniisip ko, baka ba't kaya ako hinahanap yung bata.
Sabi mo doon ka mag-aaral sa amin.
Ba, hindi nga po ako pinayagan ni Lola.
Ah, pero gusto mo? Pero gusto mo doon?
Opo.
Mm. Dito, kumusta naman dito kila Tito Rudy?
Ayos lang po nga rito.
Hmm. Nung palang araw na nakita kitang nakamotor, yun na yun? Yung pagpunta mo dito?
Opo.
Yung binigyan natin siya ng gatas.
Hmm.
Sabi ko na eh.
Oo.
Kinuha nga nung anak ko.
Hindi pala, yung isip pala natin parehas eh, no?
Baka kakabinaba na, dinayo na.
Kasi gusto nga ho niya talagang ano, naisip naman, hindi kaya naman tinakas na yung bata, sabi ho namin.
Hindi. Pinagpaalam doon sa lola ito at saka sa ina.
No.
Nakukunin nung kapatid, yung Lile.
Yeah.
Kaya sinundo nung bayaw niya.
Yeah.
Ngayon, sa pasukan, dito sa pag-aaralin ng kapatid niya.
Hmm. Opo.
Eh, binubugbog doon, ano-ano bumubugbog sa'yo, eh, dong ba? Eh, isipin mo yung liit na yun, pagdadalhin daw ng gasolina, aakyat sa bundok.
Hmm.
Yun nga po.
Eh, gaano kahirap yan. Kung tayong malaki, humahapo tayo.
Hmm.
Eh.
Ah.
Yung pambata na yan. Eh, pag dalalit, binugbog pa, sinikmura.
Ah.
O, pinainom daw sa nandiyan, totoo ba yun? Yung binibigyan mo sa akin. Pag hindi mo ininom, may sisikmuraan ka. Ito na mga trabaho ba ng taong may isip yun?
Hmm.
Yung bata na yan, paiinumin mo nandiyan.
Doon nyo lang din po nalaman, Lo, yung ano, yung gano'n, yung pagpunta ho namin doon.
Oo.
Hmm. Pero ang tagal niya na palang nabubugbog eh, no?
Ang tagal na siya binubugbog ng Tito Edong niya. Eh, inabutan pa nga nung anak ko yung ginaganon.
Ah.
Eh, kaya ang salita raw ng anak ko, abe, Tito Edong, batang-bata yung bata, pagsabihan ninyo.
Na paano yung mga sugat mo?
Ito na po ay nakakarawit dyan sa mga alambre.
Bakit ka nakaano sa mga alambre?
Yan, yung bakod. Yung bakod ng kambing.
Nagpapastol ka ng kambing?
Hindi.
Kinahit siya po no.
Dami na sakate, oh. Minasakate yan. Kasama lang sa motor.
Opo.
Pag nag-iitsa po ako, nakakarawit din yung kamay.
Ah, parang nag-iitsa daw siya ng sakate.
Gate lang na sakate riyan.
Nakakawit.
Wala, sa kakahanap namin sa'yo, naguluhan kami talaga. Hindi na kami nakabili ng merienda man o ano po ka. Pati si Tito Darius. Bugbog sa'yo.
Papayag ka.
Pag pumayag yan, Lola, Lolo,
Oo.
Hmm.
babalikan ko mamayang gabi.
Hmm. <laughs> Papayag ka raw ba?
Papayag ka ba, bossing? Ah, papa.
<laughs> Huwag!
Susubo ata ako, tatay. Sabi mo, hindi na tito ka mo.
Huwag! Huwag kang papayag. Patawarin po niyo kamo. <laughs> Gano'n, nasasagot.
Tama lang ka mo.
Lo,
Hmm.
kaya ganun po ako kaporsigido na makausap siya ulit. Yung huling yakap niya sa akin, umiiyak siya. Yun po yung
Eh, paano nga minamatrato?
hindi ko makalimutan nung
Eh, kahit sino naman sa atin, kahit tayo lumagay sa tayo ng bata, mamatratuhin tayo. Siyempre, tutulo rin luha mo.
hindi po, parang gusto niyang sabihin, tulungan niyo po ako. Parang ganyan gusto niyang sabihin, pero yun na lang, umiyak na lang siya kasi nga nandun yung lolo, diyan ka natitira.
Diba kung sabi nila, 2 araw. Tapos nung dumating yung matandang babae, 2 linggo.
Yun po kasi yung kwento doon sa amin, Lo, eh.
Na,
Na sabi nung lola, kaya nga nagugulo na po ako eh. Sabi ni Ram lang daw po ng 2 days.
Tapos nagdalawang linggo.
Oo.
<laughs> eh, hindi totoo yun.
Tapos ngayon, dito ka natitira? Hindi, okay lang din naman yun basta ano, para sa kabutihan po ng bata, no, Tay?
Diba kasi, pagkakaganon ng salita nila, eh, lumalabas na, lalabas na yung anak ko may kuwano, may sala. Sa salitang 2 araw lang.
Hindi, ang mahalaga po, yung kapakanan naman ng bata.
Kaya, aba, eh, mainam naman tayo rito ng bata. Hindi kinukuhan dito ya.
Magkwento ka. Kumusta ka dito?
Ayos lang po ah. Hindi po ba ako rito pinapagalitan ni Kuya?
Sige, kwento mo lahat.
Diba, hindi kinagagalitan ng anak ko ya.
Ano yung mga nangyayari dito?
Pakabait ng anak ko.
Wala po.
Ha? Okay naman si Tito.
Opo.
Tita Daris, may tanong ka kay Lolo o kaya kay Kuya?
Okay naman bata dito, sir.
Mm.
Mas maganda ang kinabukasan mo rito kaysa doon.
Oo.
Aba, eh, hindi ko ho pinupuri. Hindi ko ho pinupuri. Kahit tanong yung bata. Ba, napakasarap ng buhay ng bata riya.
Oo. Akala ni tatay, kikidnapin natin yung bata eh. Sumugod si tatay eh.
<laughs>
<laughs> Hindi ah.
Ano, parang ano, no?
Oo.
Kala ko galit na galit eh.
Hindi.
Medyo lang pala galit. Medyo.
Hindi, hindi ako galit. Ganun lang ako magsalita.
Mm. Ala, sinugod na tayo ni tatay, sabi ko.
Sino tatay nagsabi kukunin?
Hindi
Ito ba?
Kukumustahin lang.
yung gustong magtira sa kanya, yung bata.
Wala pa ho kaming ganun tanong, taya. Ano sinabi ko na kinausap kami na gusto niya sa bahay.
Oo. Nag-uusap kayong dalawa, gusto yung sumama sa iyo.
Mm. Opo.
Eh baka nga kako ala rito si Rude, magkita kayo, sumama gulpi yung bata. Naku, eh, problema ka akong malaki sa loob-loob ko.
Hindi, hindi naman pwedeng ganun, tay,
Di po
Oo, tay.
kasi
namin kukunin ng walang nakakaalam, tatay.
<laughs> Problemang malaki. <laughs>
pero kayo la,
Masisisi anak ko no.
lo kayo, kung makikiusap yung bata sasama sa akin, papayag po kayo?
Aba, eh, hintayin natin anak ko.
Ah,
Dahil ako, wala akong right dyan na magpasya.
opo.
Dahil na hindi ako kausap nung nuno niya, nung magulang niya, kung hindi yung anak ko.
Ah, opo.
Hindi rin po ako nang papayagan.
Nino?
Ate.
Eh, hindi nga, yung kapatid, si Lile.
Magagalit sa akin.
Mm.
Eh, hindi kapatid yan eh, sa militihan eh, tatrabaho eh.
Ah.
Milk tea yan.
Yung may tubigan dyan, sa partida.
Opo, yun nandito.
Hmm.
Isipin mo, Kuya August, pakita mo yung bundok na yun.
<laughs>
Nandun no siya nung isang linggo.
Teka, malayo.
Nakazoom in ba?
Hindi.
Ayun kaTechRam, nandun po siya nung nakausap namin.
Eh, paano naman kayo nagkita niyang bata na yun doon?
Ilinapit po ni Sir doon sa barangay po nila, Sir Larry.
Hmm.
Isa po sa mga official ho doon.
Hindi.
Sabi niya, yun nga po. Yun.
Pinicturan na po kami.
Mm.
Eh, kawawa yung bata ron. Puta na.
Tapos, lahat po doon kwento, lo, <clears throat> lahat po doon kwento, pag tinawag nung sino man sa mga tatawag sa kanya, may hawak na pamalo hanggang doon sa kung saan sa nakita, hanggang down sa bundok.
May sinisikmuraan nga raw eh.
Habol daw ng gulpi.
May dalang, gano'ng kalalaki galon yung dalang may lamang gasolina?
20 yan.
20 yan. Naku, puta. Iaakit mo sa bundok.
Naku po, eh, kabata. Kabata mo pinaparusahan pala.
Yung bata para bang naisip ko parang pinagpasa-pasahan na lang. Parang ganun ho kasi yung ano sa akin.
Pagkayari doon sa tito na binubugbog siya, sa lola, na pinapalo siya.
Eh,
Pero hindi ko naman inaano, hindi ko kina-question yung ano ibig ko sabihin, okay naman ho siya dito. Ang inaano ko lang parang yung mga, yung mismong magulang niya parang, alam niyo yun kung saan.
Yung nauna tay.
para baliwala, gano'n.
Ah, ganun no.
Eh, <laughs> wala tayong magagawa. Yun ang kaisipan nila.
Mm.
Hindi sila mapagmahal sa dugo.
Mm.
At kung sila ay mapagmahal sa dugo, hindi nila bubugbugin yung bata.
Yeah. Ano?
Lolo, maistorbo ko kita.
Oh,
Ah, ganyan pala siya.
Mag-donut ka muna.
Lo.
yung bubugbugin mo yung anak mo, eh hindi maganda. Doon lumalabas ang kalkarot ng bata.
Oh, Andro.
Ate, sa'yo.
Ay, thank you po. Lo, kain na kain na muna tayo.
Oy, may inumin ba kayo ron? May inumin kayo ron?
Meron dito ano, baka gusto mo to, hindi matabang.
Kuya, hindi ko binili lahat ng mga gusto kong ibigay sa'yo kasi nga gusto ko sana kasama kang bibili. Kailan kita babalikan kasi
Oo.
wala pa si Tito Rudy mo eh.
Nako eh.
Mahirap naman na ano. Bagay, okay ka naman na yata dito eh.
Opo.
Hindi bibigyan.
Ano, Tito Darius?
Okay na naman yung bata eh. Tsaka tumatawa na siya ngayon, no?
Lalapit ka.
Oo.
Ano? Baka natatakot ka lang magsalita.
Hindi.
Magsalita ka na hanggat nandito kami.
Hindi lang. <laughs> Hindi natatakot yan.
Doon lang po ako natatakot.
Ha? Kanino?
Doon.
Ah, sa bundok.
Sa bundok. Binubugbog daw siya.
Mm.
Tito Edong niya. Eh, ikaw ba naman? Tao kang may isip sa edad mo. Paiinumin mo ng gin yung ganyang mura.
Mm.
Pag daw hindi ininom, may sisikmuraan siya.
Yeah.
O, eh, trabaho ba ng taong kuwan yun? Nako. Baka ako ingat, pinagmalupitan din ng magulang.
Mm.
Kaya ganun.
Pero okay ka dyan, ha?
Opo.
Kasi alis na kami. Kami na lang. Kasi si lolo mo nag-aalala. Kala niya hold-upper kami. O, pahag mo na kasi na-miss ko yung yakap mo eh.
<laughs>
Hindi ko makalimutan yung yakap mo. Tapos iniiyakan mo pa ako eh. Gusto ko mahigpit. Bubuhatin ko nga. Tingnan mo, ako pa yung gusto niyang buhatin.
Na-miss mo ba yung yakap ko na yan?
Opo.
Mm. Oo daw. Paano, Lo?
Hmm.
Eh, ano po, kung ano, mabigyan kami ng pagkakataong kausapin ko po yung kapatid niya. Okay lang.
Oo, daanan niyo ron.
Yan po.
Walang problema yun.
Kunin ko lang po yung mic, Lo.
Oh.
Lo, thank you ah.
Oo.
Pasensya na po kayo. Ang kulit po namin.
Oh, sige.
At least, ayan, may kalaro na siya.
Oo, masaya na.
Mm.
Hating ang itlog.
Ah, smile ka muna sa camera. Okay.